Okay mga kalakad, maayong hapon ninyong tanan. Ni aming Cuatro Caballeros ni napitaron sa hapon. Ining kaliwa sa lasang, lasang na nino, eh? Bro, lasang na nino.
Lasang nila.
Okay. Ah, uh, tuwa silang duha si Marvin ug si Jerome. Mga kauban namo kay doon na may plano nga mag manghunting og unsa itong huntingon? Manok ihalas? Ibid. Halo.
Hello.
Ug naay baboy ihalas sa uh, atong gukuron. So mao na among target mga kalakad karong hapuna. O kami ang Cuatro Caballeros nga ako nang nasulti nga nagtrabaho in town dinhi sa construction tungod kay mga puros mga may mga kabos lagi. Basig na maluoy no diya magtan-aw sa amo. Padada lang mi bisag merinda lang god kada alas tres. Sokol na mi ana, di ba? Jerome, Ben. Sokol sokol na ta no. Kape lang god. Og tinapay pandesal ba? Tama ba, bro?
Tama yun.
No, tama kayo. So mo na ah, karon uh, mosulod mi sa lasang silang mm, tulo kay kining inyong kalakad maoy mag ah, video nila nga samtang mangita sila among masud-an mga manok, ibid, unsa pa diha mga halas, pero ayaw lang ng banakon kay maglumba mig dagan ana. So mao na na ako na silang ipifocus ka makaliot. So mao na ni mga kalakad. Sulod to. Mao na ni sila si Bro uh, Lorenzo. Amoy amo ang foreman sa trabaho na nagtakid og sundang o kay basig maengkontra niya ning duha si Marvin, uh, magbayaw ni si Marvin og si Jerome. Ang misis ni Jerome sa manghod ni Marvin. So, mao ni sila kini mga kalakad kaila kain ako ni silang kuana sukad pa sa una ang maguwang ini si Rico nagkauban na sad mi sa trabaho. So mao ni sila karon naglili-lili og nagpasalamat ko mga kalakad kay sila cooperative kayo mga hunting mi. Mangita mi among masud-an rong hapona kay wala mi sud-an kay paniudto ba. Lisod ang panalapi karon mao ganing niya sa construction na sila naglantaw-lantaw oh. Oh, amoy naki Ben, akay nakita Ben? Ah, wala pa. Jerome. Eh, Jerome. Imo pa dayong gihakop. Ah, ma marang na may dali nimo hakopon. So, mao na mga kalakad, mo ni among kahimtang. O salamat kay nila, salamat ninyong tu- tulo, bro, uh, Marvin ug si si Jerome. Mo lang mi kay idlas man ang mga hayop. Uh, doon na lang mi gamay kayong oras. Usa lang ka minuto kapin. Og igo na na nga makita ninyo nga niya in taon mi sa lasang. Uh, sa kanunay mingon ko mga kalakad nga kung ma Kaagi mo ning among YouTube channel. Actually si si Marjorie, si unsa to'y pa kuha ni Marjorie gani, Jane Kinsay sa TikTok. O magkita ninyo na sila o kung magiani mo sila, magiani ninyo, apil sad siya pag like and share. O kining inyong kalakad sa gyapon Walking Brother maingon ah dako nagtabang alang kanamo nga mga content creator sa ang inyong pag-subscribe ug pag-like ug share. Hangtod sa sunod, si Kalakad Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.